Kasi birthday ng aking classmate. Kaya nag-aasikaso na dyan ang aking asawa kasi sinabihan ko siyang mapunta kami dun. Ayun na nga siya guys, oh. At biglang may dumating ng Shopee, buti na lang hindi pa kami nakakaalis. At dali-dali nang binuksan ng aking asawa, ayun na nga guys, oh. Ang laman lang pala niya ay panty. Sana all may panty. <laughs> Joke lang, charing. Na nga guys, oh. At binilang niya nga pa dyan. Ayan, oh. 5 piraso lang yan guys. At ayun na nga guys. Dali-dali na ako dyan lumabas kasi anong oras na. Ayan, no. At nagsunod na dyan ang aking asawa. Kasama ko nga pala dyan ang aking asawa at ang aking anak at ang aking pamangkin. Ang nagbibideo lang sa akin dyan ay ang aking pamangkin. Yan guys, oh. Palabas na kami dyan sa kalsada. Yan, no. At naandito na nga kami sa kalsada guys. Ito pa lang yan sa amin kasi sobrang layo talaga nung pupuntahan namin. Nakakahiya naman sa aking classmate kung hindi kami pupunta. Inimbitahan pa naman ako. Ayan guys, oh. Nagbili muna dyan ang aking asawa pala ng chichirya para may kakainin daw siya habang naglalakad. <laughs> Yan, no. Chichirya. Favorite kasi niya yan. Ayun na nga guys, palapit na kami ng palapit sa kanila. Andito na nga kami pala guys sa bahay nila. At pagbungad ko nga dyan guys ay nakita ko ang aking classmate ay parang tulog na. Kasi nasobran yata yan ng alak. Ayun siya guys, so kitang kita naman ninyo. Yan dyan yung nakaupo. At ang ginawa na lang namin guys ay nagpunta kaming dagat. Ayun na nga yung dagat, oh. Ayan, oh. At nag-ikot-ikot pa nga ako dyan guys para parang wala akong problema. Ayan guys, so kasi ang sarap talaga ng hangin sa probinsya. Ganda guys ng dagat. Tingnan nyo naman, oh. Pasensya na sa aking classmate. Hindi na ako nagtuloy kasi nahihiya ako. Tulog man na siya. Ayan na nga guys, kami pauwi na. Sa dagat na lang kami nagdaan. Yan, no. Shout out nga pala niya kay classmate. Balbalin siya Valentino. Dito na nga guys, naglalakad na kami. Pauwi. Ayan, no. May nakita nga ako dyan nagbabanwit. At meron na siyang huling dalawa. Ito guys yung huli niya, o dalawang isdang maliit. Ayan, no. Kinuhaan ko nga ng video. Mansa yata yung guys. Andito na nga kami guys. Palapit na lang palapit kami pauwi. Ayan, no. Tuwang-tuwa nga dyan ang aking anak. Ang sarap sa pakiramdam nung wala ka pang masyadong iniisip. Ayun na nga guys, oh. Binidyoan ko yung dilis. Yan, no. Ang tawag dito yan sa amin ay dilis na tuyo. Ang sarap niya guys pag sinasangag sa umaga. Yan na nga, gusto sobrang paglalakad namin guys na nagpangalo ang aking asawa. Yan, no. Salamat sa Panginoon Diyos ay nakauwi na rin kami. Palabas na kami guys sa dagat. Yan, no.
Yan, no. Lapit na kami dyan guys. Palabas na kami sa kalsada. Ayun na nga guys. Naandito na kami sa may kanto ng aming bahay, yan no. Nagutom ang aking asawa kaya nagbakal siya ulit ng barbecue. Ang pinaluto nga dyan nga ay ulo. Yan no. Kinuhaan ko nga ng video. Tuwang-tuwa naman yung isa. Baka daw siya magsikat. <laughs> Ayan no. Joke lang. Ayun na nga guys. Naluto na, kinain ng aking anak at ang aking asawa. Maiinggit pa nga ako dyan guys. Kaya yung tira ng aking anak ay kinain ko rin. Yan no. Kinisan ko dyan ang aking anak para hindi mag-iyak. Yun lang.